Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video ay magpiprito tayo ng isda. Ito pala yung nahuli natin nung nakaraan guys. Gagawin natin dito, piprituhin muna natin tapos gagataan natin mamaya. So kaya yan, samahan niyo ako dito guys magluto. So ayan na nga guys, nilatag na natin dito ang mga isda sa may kawali. Maya maya ay ilalagay na natin ito sa may sangkalan. Tapos lalagyan muna natin ng gata. Kung makikita nyo guys, konti na lang yan. Konti lang yan kasi nabawasan na to. Nung pagkahapon nagluto agad ako. Kaya ito na lang natira. Ayan na guys, ang gata natin may dilaw na yan. Tapos may sili at saka may ano na rin yan. May asin at saka magic sarap. Tapos may luya at saka bawang. Kaya pakukulang lang natin ng konti. Yan na nga guys, naluto na. Hindi ko na ipakita kanina, hindi ko na videoan, nakalimutan ko guys. Kaya yun, napakita ko naman sa inyo. So ngayon guys, ito, kakain na tayo ng hapunan. Tara guys, samahan niyo akong kumain.
Kasama ko nga pala dito kumain ang aking mga pamilya. Kaya isa lang yung kinuha kong ulam guys, kasi naghati-hati kami. Naparaming kain ko dito guys. Napa extra rice tayo dito sa sobrang sarap ng tilapia. Grabe, napakasulit. Kaya yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At sana sa mga bagong nakadalaw sa aking YouTube channel, sa mga hindi pa nakasubscribe, sa pasubscribe na rin po mga idol.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At hanggang dito na lang ang ating video. Para sa mga bagong viewers ko dyan, pa-subscribe na rin at pahit na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong i-upload na video. Ayun guys, maraming maraming salamat ulit. Shoutout sa inyong lahat guys. Paki-comment na lang kung saan nakarating ang video na to. Maraming maraming salamat.